Mayor Admin, syempre isa kayo sa mga aspirant tatakbong alkalde dito sa Bayan ng Real. Pinaka-essence at significance itong Peace Covenant na ito, ano po ang masasabi po ninyo?
Yan, una-una magandang umaga po sa inyong lahat. Siyempre, sir, itong programa ng kapulisan, ng ating Commission on Election, ng ating mga kaparian, mga pastors, sa ating mga BFP, sa lahat-lahat po ng bumuo ng programang ito. Alam niyo po itong ginanap nating Peace Covenant ay malaking bagay po para po sa ating mga kandidato, especially sa mga tatakbo po ngayong 2025 election. Ito po yung makakatulong po o makakapagbigay sa atin ng para po magkaroon ng maayos at ligtas at magkaroon ng kaalaman ng ating mga mamamayan para po sa darating na halalan ngayong 2025. At ito rin po ay malaking bagay din po sa ating lahat para ang ating pong gaganaping eleksyon ngayong taon ay maging mapayapa at maging ligtas para po sa lahat nating mga kababayan dito sa Bayan ng Real. Hindi lang dito sa Bayan ng Real, kundi po sa ating bansa dahil ito naman pong gaganaping eleksyon ay nationwide, kumbaga pangkalahatan. Kaya po itong Peace Covenant na to is malaking bagay po para sa bawat isa sa aming mga nag-a-aspire para po tumakbo ngayong 2025.